Welcome back mga kalakdan. Ngayong araw po ito, pakita natin yung nalipat na natin na bulik talisayin. Tapos papaliguan ko sila ngayon kasi medyo pangit na po yung tingnan yung balahibo nila. Para maging makintab tsaka maganda yung balahibo nila is papaliguan natin sila ngayon. Kunin muna natin yung bulik talisayin natin. Pakita ko sa inyo. Mga manok natin. Ayan. Tapos yung mga bulik talisayin natin is dinala natin dito. Ayan, yung dalawa. Kita natin. Tapos ito yung isa. Ayan. At nilipat na rin natin yung sunshade natin. Ayusin natin mamaya kasi masyadong mainit. Ayan. Ayun, ito yung bulik talisayin natin. Ayan. Kung titingnan nyo sa malayo is para siyang talisayin pero bulik siya. Ayan, kita nyo naman. Tapos yung dito na balahibo is batik-batik. Ayan. Nasa 6 months old na to. Tapos yung balahibo niya is pangit pa. Kaya paliguan natin para maging maganda yung balahibo niya tapos maging makintab. At yan na po yung bulik talisayin natin na pinaliguan. Ayan. Tapos yun yung isa. Ayan. Okay. At yun yung mga bulik talisayin natin na 6 months old na dinilipat natin dito sa bago nating tirahan. At saka may masamang balita po tayo. Yung nabili po nating ina-ina hats is nainitan po at saka Nawala na po siya. Kaya nanghihinayang ako kasi hindi pa tayo nakapag-produce ng mga sisiw nun. Pero wala talaga yung magagawa kasi hanggang doon lang po yung buhay niya. Kaya baka maghahanap na lang tayo ulit ng hats na inain para makapag-produce po tayo ng hats sa ating manukan. Ayun yung bulik talisayin natin na pinaliguan kanina, medyo natuyo na sila. Makita natin yung balahibo nila. Mas maganda sila ngayon tingnan kaysa nung hindi pa sila naligo. Pakita natin. Ayan, mas maganda na siyang tingnan kaysa kanina. Ayan. Medyo makintab na po yung balahibo niya. Ayan. Ayan, may papakita tayo na vitamin ang ginagamit ko. Dalawang beses kong pinapainom yung mga alaga ko sa isang buwan. Pero ito po, hinahati ko. Bali, sa isang manok, isang tableta rin kasi hinahati ko siya. Sa isang buwan, isang tableta po yung nagagamit ko sa isang manok. Napakita natin. And ito po yon. And ito po is Centrum po. Hinahati ko tapos pinapainom ko sa mga manok ko rito. Itong Centrum po dati ginagamit namin sa pagkukondisyon to nung nasa farm pa ako nagtatrabaho. Eh ngayon, marami ng gamot na pwedeng gamitin. Iilan na lang po yung mga gumagamit ng Centrum. Pero ako, gumagamit pa rin ako ng Centrum, pero bali, pinapainom ko sa kanila dalawang beses sa isang buwan. Ayan po, itong Centrum po yung parang naging maintenance na multivitamins sa atin sa mga alaga. Kaya mas magandang mapainom ng Centrum. At yun po yung mga bagong lipat na bulik natin dito sa ating bagong tinirhan. Nasa 6 months old po sila, kaya magkukuha pa tayo ng ibang manok sa manukan natin. Dadalhin natin dito para hindi na tayo nagpupunta doon sa manukan para magpakain ng mga alaga. Dito na lang tayo lahat magpapakain. Kaya asahan nyong malipat natin lahat yung mga manok doon papunta rito. Tsaka kung bago pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mo subscribe tsaka click yung bell button para update ka sa ating mga bagong video ilalabas. Ikaw na di pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para malaman mo yung pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod, bye-bye!